Mixer truck na wala ng kontrol, inararo ang tatlong sasakyan at karinderya. Saka ito nahulog sa bangin. May tatlong sugatan. Nangyari yan sa Dinalupihan, Bataan. Detalye ng balita mula kay RH37, Danny Kumilang. Danny.
Tatlo ang sugatan matapos araruhin ng isang mixer truck ang isang nakaparadang sasakyan at karinderya saka tuluyan itong nahulog sa matarik na bangin sa kaba ng Olongapo-Gapan Road sa Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan. Batay sa ulat ng Dinalupihan PNP, naganap ang aksidente 11:47 ng tanghali kahapon. Ayon sa pahayag ng saksi na si Joseph Apilo, driver ng Isuzu Travis, kanilang ipinarada ang kanilang sasakyan sa harap ng isang karinderya upang kumain. Habang sila ay nasa loob ng establishmento, napansin niyang papalapit ang isang Hino mixer truck na tila mabilis ang takbo. Bigla umano itong bumangga sa kanilang nakaparadang sasakyan at tuloy-tuloy na sumalpok sa mismong karinderya. Saka nahulog itong mixer sa bangin sa likod ng karinderya. Dahil sa lakas ng salpukan, parehong nasira ng malubha ang dalawang sasakyan at ang establishmento. Bukod dito, dalawang lalaki kumakain sa karinderya ang tinamaan at nahulog sa bangin sa likod ng gusali dahilan ng kanilang mga tinamong pisikal na pinsala. Ang driver ng sasakyan na si Rayson Alpar at ang isang biktima na si Antonio Gersalia ay agad dinala sa JC Payumo Jr. Memorial Hospital para sa agarang medical na atensyon. Samantalang si Wilmar Consular Kahis, dinala naman ito sa Gordon Hospital sa Olongapo City para sa kanyang pagpapagamot. Danny Kumilang, RS37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.